Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. First time na sideline sa bahay ni Ate Ellie, ako ay maglalaba. Ito, tingnan mo yung mga labahan ko guys. Ayan guys, pangalawang banlaw ko na yan kasi ang dumi. Ang dumi ng labahay na yan. Pangalawang ano na ito guys, banlaw. Tinanggal ko muna siyang dumi. Unang batch lang ito. First batch na labahan. Kami daw ay kakain na ng tanghalian. Ito yung ulam niya. Adobong atay ng manok at saka may baboy din ang halo. Ayan sa Ate Ellie, ayaw niya magpakita sa camera. Ang hirap ng mag-set ng cellphone kasi walang stand.
Oh, ayan, ayan, Oo.
Ako nga lang, oh, tingnan mo.
<laughs> Oo nga, ikaw nga lang ang
Yan, ulam namin guys. Oh, wow. Sawsawan pa kami. Ayan, oh, suka, sawsawan.
Tapos na yan, nasabunan. Ito ay babanlawan na naman yan. Dami yan guys. Oh, babanlawan na yan. Ang mag-dryer dyan guys, si Ate Ellie.
Pa siya, oh, ang ingay-ingay niya.
Part two na naman ang sideline ko guys. Dito na naman ako ulit sa bahay ni Ate Ellie. Pinalinis niya ako sa paga niya sa daming kalat. Tapos, ayan na, oh. Ayan, naayos na yan. Kanina guys, ang daming kalat, hindi ko na po na lang pinakita sa inyo guys. Yan, maganda na. Kanina hindi ko alam kung anong gagawin ko na paano ko kaya magagawa ito ang kalat. Pero ngayon, na okay na siya, malinis na.
Ayun!
Tayo.
Ayan guys, kain tayo. Dito na naman ako kay Ate Ellie.
Hello!
Kain tayo guys, tanghalian.
Ito ay malamig.
Ayan ang ulam namin guys. Oh. Ayan na si Ate Ellie.
Saka ito.
Oh, sure na talaga yan. Kitang-kita na tayong dalawa. Oh, ayusin natin.
<laughs> Kain tayo!
Mm. Okay.
Tanghalian!
Ba, ang ganda natin.
<laughs> Ganda daw natin.
Ganda natin.
Ah!
Kain guys. Dito naman ako.
Oh, kain na tayo.
Ayan talaga, matino na ito.
<laughs> Matino. Ako'y ano na.
Ito si Dunya.
Wow! Thank you!
<laughs> Malapit na guys.
<laughs> Thank you. Sana totoo.
Malapit na. Secret.
Siyempre.
Kain tayo.
Ah,
Sabi niya naman sa akin. Sana all.
ah, ito ay
Nagpa-picture kami si Ma- Mami Lani.
okra. Oo. Saan mo ba nakita siya?
Nasa bahay na lang ako guys, nagtambay. Kilala na ako ng
Ang sarap to ah.
Sarap sabaw.
mga kapitbahay ko at sikat na ako.
Sarap.
Daw yung
Sarap guys ng ulam namin.
may gulay na okra.
Kahit sino na.
Binili ni Ate Ili doon kay Nanay Ulit.
Kilala sa akin kasi wala namang ginagawa, nasa bahay,
Wow, sabaw na sinigang. Ano to, sinigang?
Sinigang.
nagtambay lang, kaya parang ungkol-ungkol lang yung
Tama lang yung pagkasigang niya, guys.
Oo, malasa siya.
pagtatawag sa akin guys na mag-sideline. Dati nagtrabaho pa ako guys, hindi ako kilala ng mga tao dito sa amin. Ngayon si Ate Ellie, lagi na niya ako tinatawag. Ang sabi niya sa akin, pag pumunta daw siya ng Batangas, minsan daw isasama daw niya ako doon kaya siya ay taga Batangas. Yun talagang province niya. Guys, tapos na ba? Thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates on my upcoming videos. Bye!